Babayad tayo guys ng tax.
Lingkod la anay.
Ay, sige.
Tawagon na la.
Okay, sige. Salamat. Ay, sorry. Kulang muna tayo guys. Tawagin na. Magbabayad tayo ng tax. Oo. Sa tinitirahan natin, oo. Actually, bahay ni Pia yun, oo. Pero hindi ko alam kung kailan yung, kailan yung last payment ni Pia o dito sa tinitirahan namin.
Tapos may babayaran tayo guys. Papayad pa tayo ng P W P R para sa wifi natin after this guys. Actually, binabayaran sana namin is four hundred lang, pero yung nasa statement of account, more than seven thousand siguro, mga seven years na yata. seven years. So, ganun na kalaki. Hindi ko alam. Ayun. Basta magbayad lang tayo. Obligasyon kasi natin natin magbayad. Kaya kayo guys, magbabayad kayo kagad ng mga payable taxes nyo guys. O para hindi lumaki ng ganun-ganun. O, para hindi kayo mahirapan magbayad. Sa amin, sa awa ng Diyos, o, hindi na lang is may pambayad. Kaya, hindi gaano nakakapagbayad. Pero mag-wait pa tayo guys, so hanggang sa tumulong tayo. Kasi, naayos pa yung statement ko. So, dito tayo guys nagbabayad guys sa, sa Treasury Office guys. So, buti lang hindi gaano maraming tao kasi Huwebes ngayon guys. So, hindi gaano maraming tao kasi Huwebes. O, kaya pag nagbabayad kayo guys ng mga oh, payable taxes nyo at ano man klaseng bayarin, magbayad kayo guys. O, sa ano kayo magbabayad guys? Sa uh, Wednesday or kaya Thursday. Ah. So, so dito guys, so, sa labas, yan yung labas ng town of Palo guys. So, hintay-hintay lang tayo guys ng konti guys. So,
Five minutes later.
Mobile tayo.
Ang total ni sir?
Ano yan eh?
Ah, okay.
seventy-one, twenty-six point twenty-six plus zero one nine. Ano sir, seven thousand seven hundred.
seven thousand seven hundred forty-five.
Hmm.
Mm. By the way, sir, kada ano pagbabayad para din?
Next year, January to March, ito ato may discount na twenty percent discount.
Ay, oo, yearly, annual.
Oo, yearly.
Oo, mabayad sa ano.
Pero pare, March, ayo paglapos at April, may penalty na ito.
Ah, okay. Kaya pala siguro maiha ko rin ko babayad din. Kasi oo. seven thousand four hundred seven. one, two, three, four, five, six, seven. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Sir Ali, pay ulit. Ayan, ganito kadami guys, binayaran natin guys. So almost ilang taon yata ito <laughs> hindi nakapagbayad. <coughs> So ngayon, uwi na tayo.
Adi sir.
Oh, thank you.
Sige.